Pinoy kapalaran, Pinoy kapalaran, oh, Pinoy kapalaran.
Nanaginip ka ba ng pating? Yung tipong nasa dagat ka at biglang may lumitaw na malaking nilalang na ito. Marami sa atin, takot agad kapag narinig ang salitang pating kasi ito ay simbolo ng panganib, kapahamakan at minsan kamatayan. Pero tulad ng ibang panaginip, may mas malalim pa itong meaning. Sa video na ito, hihimayin natin ang iba't ibang senaryo ng panaginip tungkol sa pating. Mula sa nakakatakot na white shark hanggang sa baby shark, pati na rin yung kakaibang panaginip na kumakain ka ng pating o nagsasalita ang pating mismo. At syempre, pag-uusapan din natin kung bakit minsan ang pating sa panaginip ay swerte lalo na sa pera at sugal. Kapag nanaginip ka ng pating na umaaligid sa iyo, kadalasan ito ay simbolo ng threat. May taong hindi mo mapagkakatiwalaan o sitwasyon na parang gusto kang lamunin. Ang dagat dito ay parang emotions mo at yung pating ay problema o taong nagpapahirap sa iyo. Kung hindi ka pa inaatake ng pating sa panaginip, ibig sabihin nito ay warning lang. Parang sinasabi ng subconscious mo na mag-ingat. Kung umatake na ang pating, ito ay representasyon ng stress o malalaking pagsubok na pakiramdam mo ay hindi mo makontrol. Yung takot at habol sa panaginip ay parang reflection ng pressure at anxiety sa totoong buhay. Pero kung nakaligtas ka, ito ay napakalakas na simbolo ng survival na kaya mong lampasan ang kahit gaano kalaking problema. Ngayon, paano naman kung kumain ka ng pating sa panaginip? Ito ay isang napakalakas na sign. Ang ibig sabihin nito ay natatalo mo ang mga kinatatakutan mo. Kinakain mo ang mismong simbolo ng panganib, kaya ito ay victory at success. Sa iba, ang kumain ng pating ay pahiwatig ng malaking pera na makakamtan, lalo na kung may plano kang sumubok ng sugal o negosyo. May mga pagkakataon din na kakaibang senaryo ang lumalabas, pating na nagsasalita. Kapag nanaginip ka nito, ito ay tanda na may inner wisdom na gusto mong marinig. Maaring may taong nagbibigay ng advice sa'yo sa totoong buhay na hindi mo pinapansin at lumalabas ito sa panaginip bilang boses ng pating. Kapag nagsalita ang pating, huwag mo agad isipin na kababalaghan lang. Pakinggan mo kung ano ang sinabi. Kasi madalas, ito ay message ng subconscious mo na dapat mong pag-isipan. Kung baby pating naman ang lumitaw, ito ay simbolo ng bagong simula. Maaring maliit pa ang problema pero may chance itong lumaki kung hindi mo ayusin. Pero sa positive side, ang baby shark ay tanda ng growth. Parang maliit na opportunity na lalaki at magiging matagumpay kung aalagaan mo.
Ngayon, pag-usapan natin ang puting pating o Great White Shark sa panaginip. Ito ang ultimate symbol ng power, dominance at minsan matinding takot. Kung nanaginip ka ng white shark, ibig sabihin nito ay may napakalaking challenge sa buhay mo na kailangan mong harapin. Pero kung hindi ka natakot at humanga ka pa sa presensya nito, ibig sabihin nito ay ready ka nang i-embrace ang power at confidence mo. Sa ibang interpretasyon, ang white shark ay tanda ng malalaking opportunity at pera na darating, pero risky. Kung marunong kang humarap sa panganib, malaki ang chance na magtagumpay ka. Sa dulo, ang panaginip tungkol sa pating ay paalala na ang ating isipan ay may sariling dagat ng hiwaga. Minsan ang mga nakikita natin habang natutulog ay hindi basta larawan lang, kundi senyales ng kapalaran na gumagalaw sa tahimik na paraan. Kaya kapag nanaginip ka ng pating, tandaan mo, hindi ito basta panaginip. Isa itong paanyaya na mas maging matapang, mas maging handa, at mas maniwala na kahit sa gitna ng panganib, nandoon pa rin ang posibilidad ng swerte at tagumpay.